Lasa ng sandok. Ako yung sandok itong isabaw.
Sige na. Ah, this is for me.
Agkas pa, agkas pa, agkas pa.
Oo nga eh.
Tama-tama lang pagkalungag. Hindi siya mabasa, hindi rin siya tigas.
Okay. This is the proper way of making biko. Mm. Can do it alone. Okay.
Where is nanay proper way?
The, the other is scoop.
You will make a gata and you will not eat, you will not wash your hands.
And other one has to taste it.
You came from a toilet.
Is this Biko Santolan, Barrio Kasantolan style nine?
<laughs> Nagsige sa English English kaya padala raw niya.
Ang itim masyado.
Eh, siyempre black nga ano eh, black na.
What a critic! <laughs>
Pag hindi naman maitim, sa'yo ng puti. <laughs> Black nga yung ano, yung extra fish. Ito, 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 napasalay oh.
Mm.
Eh, ipakain nga sa mga bungi yan eh. Tulad ko bungi.
Because your biko is too dark, no one will eat this. You alone will eat this.
You ano all daw.
Eat this all.
Tawag si Randy para mag-R D, para mag-English R dito.
Sira na ito, Mare, hindi mo na mainubos.
Kasi meron pa akong extra, oh. Pwede pa nilagyan ng latik. Gusto mo na, ito pa, oh. Bawasan ko na. Hindi, teka, iganto muna natin.
Wala na si John Roy. Ay, kay malaki naman palang kawali, kaya maliit tingnan.
Kaya nga eh.
Oy.
You want taste? Clear? Ah. This is too much. Earthquake.
Hallelujah.